Hi guys, good morning. Dito ako ngayon sa tabing dagat. As usual, pagkatapos ko dun sa market, pumunta ako dito. Kasi nakita ko eh. Dito yan sa ano, sa tabing dagat oh. Kasi bukas hindi ako makakalabas. Hindi ako lalabas bukas. Ang ganda oh. May sapatos dyan na ano. May sapatos na pulang-pula, malaki. Tingnan natin paikot. Ayan oh. Grabing init sobra. Ayun, may pa umbrella pa sila. Ang ganda ng mga bulaklak oh. Ang ganda siya. Yun. Ikot ako. Dito yan sa ano, sa tabing dagat. Ikot ako doon sa ano, sa kabila para makita. Sobrang init lang kasi. Ayan siya oh. May nagpipicture doon. Konti pa lang ang tao ngayon. Kasi maagang maaga pa eh. Ayan oh, ang ganda. May pa-heart-heart pa sila. Dito heart. Yun, papunta doon. Heart. Maganda magpicture. Kaya lang walang mag-aano. Yan siya oh. May ano dito. Yan. Damit na pulang-pula. <laughs> Damit na pulang-pula. <laughs> Ayan oh. Mainit lang. Sobrang init. Grabe. Ayun, papunta doon. Ayan ang ano, mga sasakyan sa tabing ano yan. Tabing dagat. Maganda sana. Magandang panahon, oh. Tingnan nyo. Sobrang init lang kasi. Tapos mamayang gabi, ano na naman yan. Uulan na naman yan ng malakas mamayang gabi. Mabuti na lang gabi siya umuulan. Ganda. Dito tayo sa harap. Tapos iikot ako, magpipicture ako. Yan siya. Rose, ano? Ayan siya. Rose Fantasia daw. Rose Fantasia. Ayan. Ganda. Okay guys, thank you. God bless. Bye-bye. Be kind. Thank you, thank you.